Sa aming kagalang-galang na guro na si Binibining Cleo Maika Sunico, sa mga tagapakinig at sa mga kaklase kong kapwa ko mananalumpati, isang maalab na pagbati ng magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay hinihingi ko ang inyong mga atensyon at buksan ang isipan upang mas maunawaan natin ang ideyang ipapahayag ko sa inyo ngayon tungkol sa kahalagahan ng bilingual na wika sa pag-aaral. Ngunit bago ang lahat, alamin muna natin kung ano ang kahulugan ng bilingual na wika. Ano nga ba ang bilingual na wika? At bilang mag-aaral, bakit nga ba mahalaga ito na ating pag-aralan? Ang bilingual na wika o bilingualismo, ito ay tumutukoy sa dalawang wika. Isang pananaw sa pagiging bilingual ng isang tao kung nakakapagsalita ito ng dalawang wika ng may pantay na kahusayan. Bilang patakarang pang-edukasyon sa Pilipinas, nangangahulugan ng paggamit ng wikang Filipino at Ingles bilang pangturo. Mahalaga ang bilingual na wika sapagkat natututunan ng mga mag-aaral ang medium na pang-international na wika, ang wikang Ingles, at lalong-lalo na ang ating wikang pambansa, ang wikang Filipino. Narito ang tatlo kong punto upang mas lalo nating maunawaan o maintindihan ang tuon ng ating paksa ngayon. Unang punto. Sa simula't simula pa lamang ng ating pag-aaral sa elementarya, ginagamit na na wikang pangturo ang bilingual na wika. Ito ay nagbibigay sa atin ng kahandaan na harapin ang mga hamon sa susunod na antas ng ating edukasyon. Isang malaking tulong ang bilingualismo sa antas ng elementarya, sapagkat may mga mag-aaral na hindi pa gaanong bihasa sa pagsasalita at pag-unawa ng wikang Ingles. Ngunit nang dahil sa isa pang wika, ang wikang Filipino, nagkakaroon ng pagkakataon ang mga mag-aaral na magpahayag ng kanilang ideya o kaisipan. Dahil dito, hindi na sila mahihirapan pang magbahagi sa kanilang mga aralin. Pangalawang punto, sa paglipas ng panahon at ating pag-abot sa antas ng sekundarya, ang kahalagahan ng bilingual na wika, ito ay nagbibigay ng mas malawak na kaalaman sa iba't ibang kultura. May mga nakakasalamuha tayong kapwa nating mag-aaral na iba-iba ang dialekto. May posibilidad na hindi tayo magkaunawaan. Ngunit ang dahil sa bilingual na wika, nagkakaintindihan ng bawat isa sapagkat may kaalaman pareho ang individual na magsalita ng wikang Filipino. Kung sa pang-international naman, hindi natin maiiwasan na may makasalamuha tayong iba't ibang tao na taga-ibang bansa. Lalo pat ngayon nauuso ang social media o Facebook. Dito natin magagamit ang ating kahusayan o kaalaman sa pagsasalita ng wikang Ingles sa pakikipagkomunikasyon sa kanila.
Dahil ang wikang Ingles, ito ay ang medium na pang-international na wika na sinasalita sa buong daigdig o sa buong mundo upang magkaintindihan ang mga tao. Pangatlo, ang panghuling punto. Pumasok na tayo sa antas ng kolehiyo. At dito, mas lalo na nating mauunawaan kung ano ang kahalagahan ng bilingual na wika. Dito magsisimula ang tunay na pakikipag-ugnayan natin sa iba't ibang uri ng tao. Sa mundo ng negosyo at trabaho, ang mga kumpanya ay naghahanap ng mga empleyado na bihasa sa ibang wika. Ang pagiging bilingualismo ay nagbibigay sa atin ng kompetitibong kaalaman sa paghahanap ng trabaho. Bukod pa rito, ito ay nagbibigay sa atin ng mas malawak na hanap buhay at mas mataas na antas ng kita. Halimbawa, ang pagiging isang call center agent, seller, endorser at iba pang mga hanap buhay. Ito ang mga halimbawa ng hanap buhay na ang kaakibat ay ang pagiging bilingualismo. Nang dahil sa pagiging bihasa sa pagsasalita ng dalawang wika, ang wikang Ingles at Filipino. Ngunit hindi dapat natin kalimutan na ang pag-aaral ng bilingual na wika ay hindi lamang tungkol sa oportunidad sa trabaho. Ito rin ay isang pagpapahalaga at pagpapalawak ng ating kaalaman. Ito ay isang paraan upang magkaroon tayo ng mas malalim na pag-unawa sa iba't ibang aspekto ng buhay at lipunan. Kung ang kahalagahan ng bilingualismo ang pag-uusapan, ito ay may malaking positibo at malaking tulong sa ating lahat. Ang pag-aaral ng bilingualismo simula elementarya hanggang kolehiyo ay isang malaking pribilehiyo na dapat nating pahalagahan. Ang pagiging maalam natin sa wika ay nagdudulot ng pagkakaunawaan, hindi lang sa ating sariling bansa, maging sa pang-international na aspekto. Sa madaling salita, hindi lamang sa ating pag-aaral nakakatulong ang bilingualismo, kundi sa ating pang-araw-araw na buhay, sa pakikipagtalastasan o pakikipagkomunikasyon sa iba't ibang uri ng tao gamit ang bilingual na wika. Sa lahat ng nakinig, at lalong-lalo na sa mga sumang-ayon sa aking talumpati, maraming salamat sa inyong lahat at muli isang maalab na pagbati ng magandang araw sa ating lahat. Ako po si Binibining Rofel Jane Garcia.